Daghan ang nagpost karon sa social media kalabot matud pa sa ilahang personal experience sa app nga GCash. Sagad kanila, gireklamo ang nawala og nabawas nga cash sa ilahang mobile payment app. Kakulba usab ang nasinatian sa GCash user nga si Rodney Umison tungod adunay dakong kantidad ang unod sa iyahang account.
Actually, kahapon, meron sana magpapa-cash in. Kaya nga lang is hindi siya, kahit na i-send mo, hindi siya magsisend. Pero mga ilang, ano lang, mga siguro, mga after 1 hour, 2 hours, mayroon naman ulit.
Dili na kini ang unang higayon nga nag-crash ang maong app. Usa sa mga nakasuway og unauthorized transfer ang igsuon ni Caroline Buloga.
<laughs> Magakita na ako kay nangutana man akong magulang nga wala daw sila nakagamit gahapon. Diyan nagaing ani lagi gipakita sa ko ay wala man sa ko, okay man. Oh, nakulbaan ko kay syempre <laughs> nagud na eh, kwarta na gud ang involve na. Basi mabalikan ta sa customer.
Gani, nagpagawas og abiso ang maong app kalabot sa gikaingong problema. Aminado usab kini nga adunay nasinati ang intermittent access sa ubang services niini. Nagpaklaro usab ang GCash nga makasiguro ang mga users nga luwas ang mga pondo kanila. Sa pagkakaron, wala na matud pa'y mga kakuliang nasinatian sa gikaingong app ang pipila ka users. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.